Ano yung kawawa naman yung lumapit sa inyo na senior citizen na hindi ibinigay ang discount niya sa hotel dahil naka-promo na raw? Pakipaliwanag nga po. Kawawa naman ho yung kliyente ninyo.
Oh, yes. Ayan, hindi lang kliyente ko, kundi maraming mga senior citizens ang ganyan ang naging problema sa mga hotel at mga establishments.
Aha.
Kasi nung mag-check out sila, magbabayad na, hinihingi ang diskwento, ang sabi ng hotel ay hindi na kayo entitled kasi
Mm. Mm. Oo.
Oh.
naka-promo kami.
Mm.
So tinanong namin yung hotel, yan bang promo ninyo, aprobado ba yan ng Department of Trade and Industry?
Tama.
Oh.
Ay hindi, hindi ho aprobado. Ay, di kan, kung ganun, entitled pa rin kami.
Oh.
Mm.
Kasi ang mga promo sa ilalim ng Republic Act 7394, dapat aprobado yan ng DTI bago ma-launch.
Mhm.
At kapag nag-launch ka ng promo na walang approval ng DTI,
Illegal.
Mm.
criminally liable ang
Nako.
Mhm. Mhm.
establishment. Pwede sila mabilanggo ng isang buwan o kaya multa na 200 pesos.
Mm. Mm. Mm.
Kaya nga, Congressman, dapat maamyenda yan. Hindi lang 200 dapat ang maging multa. <laughs> No, ha? Kaya maraming nagbabiolate yan.
Dapat imprisonment. Ano tingin niyo, Attorney Romy Mac?
Oo, imprisonment talaga agad.
Closure.
Mm.
Very strict. Ano, ha?
Oo.
Kasi pagka walang ganyang strict regulation, pwede nilang malinlang ang taong bayan. Sasabihin na lamang ng mga establishments, oh kami, nakapromo kami ha, kaya kayo mga senior citizens, hindi na kayo entitled sa diskwento.
Oh.
Mm.
O, hindi pagka sinabing ganun, wala nang kalaban-laban ng mga senior citizens.
Hmm.
Kaya nga meron tayong regulation na yung mga promo na yan, dapat regulated yan ng DTI. Kaya sabi namin doon sa hotel, ay kapag ka hindi kayo nagbigay sa amin ng diskwento, aba, eh, talagang magdidemanda. So hindi rin nagbigay.
Opo. Mm.
Pero nung sinulatan ko na sila ng formal letter, pumayag na rin sila.
Mm. Mhm, mhm.
Pero sabi namin sa demand letter namin, dahil sa nilabag ninyo ang batas ng isang senior citizen, hinihingi namin sa inyo na mag-donate kayo ng 250,000 pesos sa anumang senior organization of your choice.
Mhm. Tama.
Yun.
Correct, correct. Oh.
Binibigyan niya ang kliyente ko ng isang overnight accommodation. Ang sabi namin, hindi po namin tinatanggap yan.
Oh.
Aha.
Kasi baka lumabas na akala ninyo, kaya lang kami nagdidemanda, ay hihingi kami ng overnight accommodation.
Aha.
Hindi ho.
Aha.
Dahil sa alam namin na maraming mga senior citizens ang nilabag na ninyo ang kanilang karapatan.
Mm.
So bilang ganti man lang or example,
Hmm.
Mm.
ay mag-donate po kayo ng 250,000
Yun,
Tama,
pesos sa
tama lang.
tama, tama.
anumang organization of your choice.
Correct.
Hindi kami, sila mismo mamimili.
Hmm.
Correct, correct.
Ay ayaw nila noon.
Oh.
Hindi sabi, hindi kami magbibigay ng donation sa mga senior citizens.
Hmm.
Oh.
O di sabi namin, sige, di magkita na lang tayo sa Fiscal's Office.
Oh.
Tama, tama.
Kaya nagsampa kami ng demanda sa Fiscal's Office.
Oo.
Oh.
Aha, aha.
Na pag gusto namin patunayan na hindi kami nagdidemanda dahil sa sariling karapatan lamang, kundi para sa lahat ng mga senior citizens.
Oo. Oo.
Oh.
Alam mo, Congressman, maganda ito na isang investigation in aid of legislation para yung mga promo-promo na yan magkaroon ng proper regulation.
Attorney. Opo. Opo. Correct.
Hmm.
Otherwise, alam mo, apektado kami mga senior citizens dahil sa napakadaming establishment hindi magbigay ng diskwento kasi nakapromo daw sila.
Hmm.
Eh ano pa, paano namin malalaman na nakapromo kayo?
Naku.
<laughs> Di ba?
Alam mo, Attorney Macalintal, isa pa dyan, yung mahilig dyan, yung mga sasabihin, may susi ka lang ng ganito.
Hmm.
O meron kang MRT card, may 50% discount ka na. Or kung ikaw
Oh.
Oo.
may driver license, etc., etc. Pero tama ho kayo eh. Paano natin malalaman talagang tunay na promo yon eh kung wala naman palang DTI yun na approval?
Oh. Yes. O, kaya nga ho meron tayong DTI sa Republic Act 7394 na sinasabing lahat ng yan ay dapat na merong approval ng DTI.
Aha.
Kaya nga may regulation eh, to regulate para malaman natin na ayan bang promo.
Right. Right.
Ay isipin mo, Congressman, may mga establishment isang taon na nakapromo pa. <laughs> Eh di nagsara na dapat, di ba ang promo para madagdagan ang sales mo, di ba?
<laughs> Tama po. Correct, correct.
Hmm.
Nalulugi ka.
Aha.
Eh kung isang taon ka nang nalulugi, paano ka ba nakapromo?
Hmm.
Oh.
Kaya yung promo may period yan, isang buwan lang yan.
Hmm.
Ay kung hanap pa isang taon ka na, sabi ko doon sa isang hotel minsan, eh kailan pa ba kayo nakapromo?
Opo, opo. Oh. Oh.
Bay, magdadalawang taon na po. <laughs> Ay di ba, bakit kayo nag-exist pa?
Oho. Oh.
Dapat wala na kayo rito.
Oo.
Oh.
Attorney Macalintal, matanong ko lamang po kasi parang lagi na lang ho ganito, talagang very vulnerable ang mga senior citizens natin dahil sa mahina na sila.
Kaya, yes. Oo.
Akala ng mga iba ng establishment naman dahil makalimutin na, ulyanin na, and they're taking advantage naman of this, ika nga weaknesses
Yeah, oo.
Oo, that's right.
ng ating seniors. Paano kaya natin maprotektahan yung mga nakikinig sa ating senior citizens, maprotektahan na sila po ay malinlang, maloko ng mga business establishments at ibigay talaga ang kanilang nararapat na para sa kanila ng mga negosyo na ganito, yung kanilang mga karapatan, attorney?
Una-una, katulad ng kasong ito, dapat masampulan ng mga yan na talagang dapat itong kasong ito ay magtagumpay.
Aha. Opo.
Pangalawa, dapat maging stricto naman itong DTI.
Mhm.
Ay alam, matagal-matagal nang inihahain ko rin sa DTI yan. Wala naman ako naririnig sa kanila na dapat sulatan nila ang mga establishments na yan na iyang mga promo ninyong yan, pag hindi namin approve yan, kailangan bigyan pa rin yun ng diskwento ang mga senior citizen.
Opo. Aha. Aha. Correct.
Dahil sa yan hindi yan promo na aprobado ng DTI.
Aha.
So sa pamamagitan ng isang strict implementation ng nasabing batas in Consumers Act of the Philippines, walang maloloko mga senior citizens.
Mm. Mm.
Alam mo, nakakaawa minsan, nakapila senior pagdating doon, ay kami po senior, may promo, may discount po.
Mm.
Ay hindi na po kayo entitled, naka-promo kami. Walang magawa yung senior citizen.
Mm. Mm.
Kasi hindi nila alam. Pero kapag ako, nakalinya ako, sinabi ko, ay hindi po pwede yan. Kung wala kang approval ng DTI, hindi, entitled pa rin kami. Mabuti kung ako lang ako, nakapila lamang.
Oo.
Ay, alam mo, 90% ng ating mga senior citizens, yan ang problema, Congressman, na dapat sana magkaroon ng yung batas natin ay mapalakas natin para mapangalagaan ang kanilang karapatan.
Opo. So, what you're saying, Attorney Romy Mac, is to review this law. Itong pagbibigay ng mga discount.
Yes, oo.
Tama po.
Yes, at saka yung Senior Citizens Act, ano ha, mapalakas natin yan.
Opo, opo.
Na kung halimbawa, kung pwede kayo, oh yes, at kung maaaring mapakinggan kaming senior citizen, ay ako na may nakahanda rin magbigay ng aking opinion o ng aking suggestion, ano ha, ay kung mabibigyan ng karapatan.
Oh, yung mga penalty, ano po? Tama ho kayo. Opo. Sige po, sige po. Sige po. That's
Pero mo itong kasong ito, himihingi lang kami ng 250,000.
Hmm.
I-donate niyo kako kahit na kaninong senior citizen organization.
<laughs> Opo, opo.
Siguro naman narinig nyo na na marami akong inihablang ganyan.
Opo, opo.
Oo.
Lahat ng mga establishments na yan, nagbayad sila ng damages.
Oo, oo.
Pero lahat ng damages na yan, dinodonate nila sa mga senior organization.
Okay.
Hindi sa akin, kundi sa organizations ng senior citizen. Kasi
Alright.
Hmm.
para malaman nila na hindi naman tayo nagdidemanda para lamang sa pera-pera.
Oo. Oo.
Ano ha?
Tama, tama po.
Eh kako, ikaw ako magdidemanda, hindi mas malaki.
Tama. <laughs> Oo.
Eh pero 250,000, five-star hotel, hindi ka makapagbigay ng 250 sa senior organizations.
Oo. Nako. Nako.
Hmm.
Ay kaya napilitan ako magdemanda sa kanila.
Eh, tama ho yan. Oh. Attorney Romy Macalintal, Senior Citizens Advocate, maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa amin.
Ay, Congressman, maraming salamat and more power to you.
You will definitely hear from us very, very soon po, Attorney.
Ha? Ako ay isa mong tagahanga at sana naman ay patuloy ang iyong pag-asenso at paglilingkod sa bayan ang mas malaki.
Thank you po. Thank you. Thank you po. Thank you po.
Maayong buntag, Sir Benjo, maayong buntag Kong Erwin, and I heard the whole statement of Romac, and I sinasaluduhan ko po si Attorney Romy Macalintal sa ginagawa niya for the senior citizens.
Oh. So how can you help? Ito, lalo na itong kanyang isang lumapit sa kanya na hindi binigyan ng discount sa hotel, 5-star hotel pa naman. And at hindi lang ho ito, marami yung mga ganito na dumadaan ho sa office namin sa ACTCIS na hindi sila binigyan ng restaurant, ng discount, ng hotel, etc.
Hmm.
So how do we protect them, attorney?
Okay. Kong Erwin, yung kay Attorney Romy Macalintal, nakakasanayan, and I think it should be the start of all businesses learning their lesson. Dapat yung 250,000, ibigay na talaga yan sa isang pinipili nilang senior citizens organizations.
Opo. Correct.
On the other hand, Kong Erwin, I'd like to report to you na since last week, natapos na namin yung pag-put up ng lahat na regional office base sa ibinigay ng DBM.
Hmm.
So all the regions are now complete. May regular employees na po tayo. And so pagka dinaan yung reklamo sa NCSC, may bibigyan natin ng attention kaagad. Although, Cong Erwin, maybe we should also study paano natin mapalakas yung coordination with OSCA kasi ang Office of First Instance, ang unang dapat pagreklamuhan ay ang OSCA.
Tama.
Eh, kung ang OSCA ay may gagawin kaagad, lalong lalapad yung compliance ng batas patungkol sa senior citizens. But we need to strengthen the relation with OSCA. But kung darating reklamo sa amin, Cong Erwin, our visitorial powers and our enforcement rights should already be there dahil nasa lahat na cluster region na po tayo.
All right.
Attorney, this is Aljo Bendijo, sir, no? Naayos na ba lahat yung mga database ng lahat ng mga senior citizens sa buong Pilipinas para at least mabilis po ang pagbibigay natin ng tulong sa kanila?
Sir Aljo, hindi pa po na-transfer yung database na nanggagaling sa DSWD.
Opo.
Sinamang palad dahil <laughs> si Cong Erwin.
Yeah.
<laughs> Sandali lang doon, but I was seeing
Aha.
Ay, sige.
Cong Erwin to be supporting me already eh.
Alam mo, attorney, I can still do that with my powers po sa Congress.
So we are hoping.
We can do that. We can call po yung leadership po. And I believe most of the senior citizen lawmakers will agree with me, Attorney Frank. I think so. Even the speaker. We can do that. It doesn't have to be like I have to be a DSWD to do that. But with my powers as a legislator, and if it's really needed, attorney, then we can do that.
Thank you, Cong Erwin.
Thank you for bringing that to my attention. Let's talk po siguro after this program para we will see what we can do really, how Congress can help. Ano po?
Opo, thank you po, Cong Erwin, and I'll definitely pay you a visit for this.
Opo, opo, opo.
Opo,
Opo, opo.
Okay, sige.
thank you.
Thank you po.